Nagkabarilan at nagkabatuhan ang dalawang panig ng mga gwardiya sa isang compound sa Malabon. Ang punot dulo ng girian, milyon-milyong pisong utang. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Pumasok ka rito, I C! Okay, pasok!
Nangingibabaw ang sigawan at mga putok ng baril sa tensyon sa pagitan ng dalawang grupo ng mga gwardiya sa compound na ito sa Malabon. Maya-maya,
Papasok sila, papasok!
nambabato at pilit ng winawasak ng isang grupo ang gate ng compound para makapasok. Ang kanilang pakay, palayasin ang kaalitang grupo ng mga gwardiya sa loob. Pero ang kabilang grupo may inihanda namang mga sandbag bilang pangharang.
Pag sinusugod kami, binabato kami ng mga bote, binabato kami ng mga ihi. Minamaso muna yung gate namin. Sa kanila kami pinagbabato ng mga bote.
Kwento ng mga gwardiya sa compound, apat na araw na silang hindi makalabas dahil sa paglusob ng kabilang grupo.
Hanggang ngayon, di pa ako nakakauwi sa pamilya ko, kagaya ng ibang kasamahan ko dito. Dahil hinaharangan kami, natatakot kami na may mangyari sa amin sa labas.
Nag-ugat ang gulo sa kasunduan ni Lope Jimenez, ang may-ari ng compound, at ng Chinese na negosyanteng si Richard Lim. May twenty-five million pesos na utang si Jimenez kay Lim. Para makabayad, pumayag si Jimenez na ipagamit kay Lim ang seven thousand square meter compound at pagkakitaan ito bilang paid parking area ng mga truck. Nagkasundo ang dalawa, nahati sila sa kita. Pero ang ayaw daw ibigay ni Lim ang parte ni Jimenez. Dito na sumugod ang mga gwardiya ni Jimenez para persang bawiin ang compound. Pero ang kampo ni Lim, iginigiit pa rin ang utang ni Jimenez.
Ang gusto rin namin kasi naman mangyari, di ibalik na lang nila yung twenty-five million, bibitawan namin yung area.
Dumulog na ang kampo ni Jimenez sa korte at sa L G U para resolvehin ang issue. Nagsampa naman ang kasong robbery at grave threat ang mga gwardiya ni Lim laban sa mga gwardiya ni Jimenez. Habang hinihintay ang desisyon ng korte at ng L G U, nagpakalat na ng puwersa ang Malabon Police sa lugar para hindi na maulit ang girian. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.